Akala ko, mga bes, manganganak na ako sa araw na 'to. Dahil sobrang naninigas yung tiyan ko dito, tapos ang sakit pa. Talagang pahilab-hilab siya, mga bes, kaya naisipan ko nga magpa-check up muna. Aalis kasi kami ngayon, mga bes, makikipag-birthday kami sa Jollibee. Kaya tinanong ko muna yung OB ko, mga bes, kung pwede pa ba akong gumala. Nag-shoot pa sayaw-sayaw ya pa yung buntis, masakit na yung pinatyan. Eto nga, mga bes, at naligo na ako para makapagpa-check up na ako bago kami umalis. Init na init pa nga ako dyan, mga bes, kahit nakabukas na yung aircon, naka-electric fan pa ako. Pinagtatawanan nga nila ako, mga bes, dahil ako nga lang daw ang naiinitan. Siguro nga dahil malapit na rin akong manganak kaya mainit na yung pakiramdam ko. O eto nga, mga bes, at nakapag-TikTok pa nga ang buntis. Hinihintay ko nga dyan si Daddy K, mga bes, at ayan, nakapag-TikTok pa nga ako. Sa totoo lang, mga bes, gustong gusto ko na nga talagang manganak dahil nahihirapan na rin ako. Kaso, mga bes, parang ayaw pa ata niyang lumabas. Nakapagpa-check up na nga ako dyan, mga bes, at hindi pa nga daw siya lalabas. Kaya pwedeng-pwede pa daw akong gumala, mga bes. Lagi nga siya sumasakit, mga bes, at naninigas pero hindi ko na rin pinapansin. Ayoko nang umasa, mga bes, lalabas din siya kapag gusto na niyang lumabas. Nag-e-enjoy pa nga daw siya sa loob ng tiyan ko, mga bes, kaya wag daw tayong excited. Malapit na nga rin ako manganak, mga bes, at di ko pa rin alam kung anong ipapangalan namin sa kanya dahil ang dami din nagsasuggest kung anong bibigay namin pangalan sa kanya. Comment nga kayo, mga bes, kung anong magandang ipapangalan namin sa baby girl namin. Shoot, mga bes, tatlong Maria na sila. Anyway, highway, mga bes, nandito na nga kami sa Jollibee Santa Rita. At medyo na-late nga kami ng konti, mga bes, dahil nagpa-check up muna akes. Eto si Baby Aria naman, mga bes, naka-ambush agad ng candy. Eto nga at pinaparinig pa nga sa akin dahil pumuputok daw sa bibig niya. At habang nga nagpa-party sila sa loob, mga bes, eto naman si Baby Aria at nakapila na dito sa labas para magpa-picture. O di ba hindi sila magpapahuli sa picture-picture kahit hindi nila ako kasama? Ang hirap talaga maging vlogger steris, mga bes, minsan wala ka sa video dahil ikaw mismo ang nagvi-video. Fast forward, mga bes, tapos na nga dito yung party at unang-una nga sa pila si Baby Aria para makahingi ng giveaways. Tingnan nyo naman, mga bes, tuwang-tuwa yung Baby Aria ko. Yun lang, mga bes, thank you for watching. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.